One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay happy ngayong Friday. Happy weekend po sa inyong lahat. So, it's time to relax. It's time to unwind. It's time to make happy yourself. After nating magtrabaho na mula Lunes hanggang Friday na nakakaloka, di ba? Stressful kaya yung linggo ngayon. Ako, meron akong lakad. Syempre, aarangkada at aariba ako ng bonggang-bongga sa mga boylet ko sa labas, charot. Yung alam mo yon, yung niyayakan nila ako lumabas. Kaya happy ako. So, yun. Hindi ko alam kung anong mangyayari tonight. <laughs> I hope, charot. But, dapat i-enjoy lang natin ang ating buhay. Kasi syempre, napaka-importante na nai-enjoy mo din. Hindi yung puro trabaho, trabaho, trabaho lang ang ginagawa mo, di ba? And then, of course, sa inyong lahat, gusto ko rin magpasalamat ng bonggang-bongga sa walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog na talaga naman nakaantabay araw-araw, lagi-lagi. So, maraming salamat syempre sa inyong lahat, sa aking best friend na si Rona L B. And then, of course, si Christine Ann Perez na talaga naman makabinibining Pilipinas. Ang inaabangan niya dito yung mga Binibining Pilipinas issue. Charot. So, yon. So, ang Binibining Pilipinas, malapit na sila mag sixtieth anniversary. Sabi ng ganon, siguro daw lahat daw ng beauty queen nila ay pupunta sa Binibining Pilipinas. Eh, paano siya Shamcey Supsup? Imbitahan kaya siya? Ayun yung aabangan natin. Kung imbitado ba, imbitado ba si Shamcey Supsup sa Binibining Pilipinas? Kasi di ba sabi ng gano'n, once you're Binibini, you're always a Binibini. So, bongga yan, sixtieth anniversary nila. Abangan ninyo sa December. <laughs> Charot. So, yan. At eto na nga, Diyos ko, syempre marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, Miss Universe Philippines Cavite. Tingin mo, Mama Sam, si Samantha Panlilio kaya ang i-appoint nila? Ano ang chika mo dito?
Well, ang chika ko dyan ay hindi ko alam. <laughs> Charot, so yun. Hindi ko alam kasi di ba nababalita na sasali nga uli itong si Samantha Panlilio dito sa Miss Universe Philippines. So, last year, ang dinala niya ay Cavite. So, hindi ko alam kung siya ang ia-appoint ng Cavite ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Pero syempre, kung siya, eh di bongga, <laughs> di ba? So, alam naman natin si Samantha Panlilio na talaga namang all out yan kapag lumalaban sa isang beauty pageant. Pero kung ako ngayon tatanungin mo, eh mas gusto ko si Samantha Panlilio talaga na wag nang sumali dito sa Miss Universe Philippines kasi parang feeling ko magta-top five lang siya. Lalo na ngayon napapabalita, ang daming malalakas na at mga veterana talaga. So parang hindi mo na kailangan makipagpukpukan. Tama na yung naging title ka ng Miss Grand Philippines or Binibining Pilipinas Grand, di ba? Kasi minsan lang yun sa buhay. So pag sumasali ka kasi sa ibang pageant tapos natalo ka doon, nawawala yung, ano ba tawag dito, yung pagiging iconic na isang title. Halimbawa, katulad niya, Binibining Pilipinas. Ngayon, hindi mo na siya maramdaman na Binibining Pilipinas Grand. Ang maramdaman mo na sa kanya, natalo sa Miss Universe Philippines. So, yun. Kasi yun yung last na tumatak sa atin eh. So, ngayon, kung talagang gusto niya talaga, habol niya maipadala uli sa international pageant, I think, pwedeng pwede si Samantha Panlilio dito sa Miss Earth. Sigurado ako makakakuha siya ng corona dyan. Di ba guys? So, yun. Ewan ko sa inyo ha, pero ayun yung nararamdaman ko. Isali mo yan dito sa Miss Earth Philippines. I think winner yan. So, yun. So, tingnan natin kung si Samantha Panlilio nga ba ang ipapadala ng Cavite ngayon taon na to or meron silang bagong pageant. O, yan, abangan natin. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Anita Rose Gomez na pambato ng Zambales? Mm. Last year, yung pambato ng Zambales ay naka-first runner-up sa Miss Universe Philippines. Alam mo, sa totoo lang, si Anita, di ba natalo to sa Miss Earth? Kung hindi ako nagkakamali, parang hindi nga siya nakapasok din sa semifinals. Ang sabing gano'n, ako mahina naman si Anita. Mukhang hindi naman kakabog to sa Miss Universe Philippines. Hindi natin alam. Ang liit ng bewang neto. Parang sixteen lang, <laughs> gano'n, charot. sixteen lang yung bewang niya. sixteen inches, gano'n. Ako, masasabi ko dyan, gano'n din naman dati si ano, di ba? Si, yung dati si Miss Zambales, lumaban siya ng Binibining Pilipinas. Pagkatapos, hindi naman siya nakaariba ng bonggang-bongga doon.
But pagdating dito sa Miss Universe Philippines, ginulat tayo dahil talagang level up ang lola mo at naging first runner-up pa. So who knows, di ba? Malay mo naman may bagong i-offer ito si Anita Gomez ng bonggang-bongga bukod dun sa maliit na bewang niya. Malay mo, umarangkada siya. So good luck. I wish all the best. Kamukha niya si Gracia. <laughs> Charot. So yun. So yung si Gracia na yung dati, yung sumasayaw-sayaw na gano'n, na pinaitim yung buhok. So parang Gracia two point zero siya na bagong version. Ang ganda niya, in fairness. Gusto ko yung mukha niya. Pero ayoko nung bewang niya, sobrang liit. Oo. So, mas gusto ko pa rin yung, alam mo yun, yung, yung normal. Para kasi hindi normal. But, sige lang, laban lang. Di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Hannah Arnold. Tingin mo, Mama Sam, dahil sa dami na nagsasalihan daw ngayon sa iba't ibang international, uh, sa national pageant na galing sa Binibining Pilipinas or naging reyna ng Binibining Pilipinas, in the future, possible ba si Hannah Arnold ay mag-compete din sa Miss Universe Philippines? Bakit hindi? Lalo na natalo siya dun sa, ano, sa Miss, ano, tawag dito, International. So, ang akin, potential naman si Hannah Arnold talaga na maging beauty queen. Sa ganda ni Hannah Arnold, why not, di ba? Tangkad pa. Ang kailangan lang gawin ni Hannah Arnold ay talagang i-transform niya yung sarili niya to the highest level na parang kumain siya ng maraming vitamin C at saka tender juicy hotdog na talagang yung power i-level up. Ayun, i-boost yun ng bonggang-bongga, panalo to. Kasi maganda si Hannah Arnold, matalino si Hannah Arnold, sexy si Hannah Arnold. So, kailangan lang kay Hannah Arnold talaga gawing di kalibre. Pero kasi ako, kung ako tatanungin mo, mas happy na ako kay Hannah Arnold na Binibining Pilipinas International. Kasi kahit hindi naman siya nanalo ng Miss International, she's our, she's our Miss International, di ba? And then, I think, uh, it's enough para sa title ng Binibining Pilipinas International kasi isang malaking title na yon kung tutuusin. So, pero kung gusto niya sumali, eh dapat paghandaan niya, dapat di kalibre, dapat ipihit niya yung sarili niya na to the highest level para makasabay siya sa lahat ng makakalaban niya. And then malay mo, di ba? Biglang destiny niya pala ang universe. So, hindi natin alam, guys. So, ngayon pa lang, good luck, <laughs> di ba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, usap-usapan kasi na merong bagong pageant na Universal Woman Philippines. Ang sabing ganon, who will be the first Universal Woman of the Philippines na under ito ni Arnold. So tingin mo, Mama Sam, dahil si Shannon, Shannon Tampon, si Shannon Tampon ang first runner-up sa Miss Grand. Tingin mo, Mama Sam, tingin ko daw ba siya daw ang ipapadala doon sa Universal Woman? Uh-huh.
Ako, to be honest, uh, why not, di ba? Bakit naman hindi? Magaling naman si Shannon Tampon. Ano yan, kumbaga palaban, may beauty naman, ang sexy pa, at talaga namang umaarangkada talaga sa laban. Kumbaga parang kung kaya niyang manalo at kung siya ang ipapadala, why not? So, suportahan natin siya. Hindi naman kailangan magkaroon ng first pageant ever eh. Kumbaga parang okay lang sa akin na i-appoint talaga si Shannon. At parang sa nakikita kong kaseksihan ni Shannon Tampon ngayon, Diyos ko naman, Diyos ko, magdadalawang isip pa ba kayo sa babaeng to na ipadala sa international pageant? Sabi ko nga kahit sa Miss Grand pwede to eh. O kaya gusto nila sa Herlene Budol, <laughs> di ba? Total first runner-up naman nila. Ah, ah, tourism, di ba? Si Shannon Tampon ba ang first runner-up dito sa Miss Grand Philippines? Kasi kung si Shannon Tampon, parang feeling ko swak na swak. And then si Herlene Budol kasi, di ba, title holder din dito sa Miss Grand Philippines, parang tourism, Chubachene. So, ipadala din nila si Herlene Budol. And then, tingnan natin kung sila yung i-appoint. But kung ako ang tatanungin mo, I go for Shannon Tampon. Why not, di ba? So, parang feeling ko kayang-kaya niyang umarangkada doon sa pageant na yon. So, magaling kasi si Shannon at parang feeling ko naman makakasabay siya ng bonggang-bongga. Di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, mga beauty queen ng Mexico sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, madadagdagan na kaya si Lupita Jones, Jimena Navarrete at saka si Andrea Mesa? Feeling ko, mag-expect tayo na isa sa kanila pwede maging judges, or yung isa sa kanila pwede maging host, or yung isa sa kanila pwedeng maging uh, back, ano, back, ano, backstage host. Hindi natin alam. So ngayon, ang nakikita ko lang dyan ay maghanda <laughs> tayo sa mga babaeng to dahil alam mo na malaki ang galit nila sa Pilipinas, charot. So yon. So ang akin lang siguro dapat prepared lang tayo sa kanila kasi alam naman natin na meron natin na ayaw nila sa Philippines, di ba? So parang feeling ko maghanda tayo sa mga gagawin ng mga to pag sila na ang hurado. So sana naman wag. <laughs> Charot. Sana, sana host na lang sila. <laughs> Charot. Hindi, kasi di ba parang naging open naman sila noong nakaraang taon na hindi nila bet si Philippines. Parang nagulat tayo kay Jimena Navarrete sa top twenty na inilabas niya. Wala doon si Philippines. Kumbaga parang, ha? Magugulat ka talaga ng bonggang-bongga. Si Lupita Jones naman, Diyos ko naman, para namang hindi naman imposible na hindi siya imbyerna sa Philippines. At saka si Andrea Mesa, hindi ko din alam kung maka-Philippines ba siya kasi syempre, after siya tira-tirahin noong lumalaban siya ng Miss Universe at nung nanalo siya doon, di ba? So, hindi mo maiiwasan na parang dumating yung araw na maupo sila dyan bilang judges at manggulat sila ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. Kaya guys, ingat tayo sa kanila at Abangan natin yung mga eksena na gagawin nila pagdating sa Miss Universe. O, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Maroon five, magiging guest performer daw dito sa Miss Universe. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang bongga. Gusto ko yan. Magaling naman yung mga music ni ano, Maroon five. So, ay nako, excited ako na makita ang perform na gagawin niya dito sa Miss Universe. And then, of course, uh, sana lang talaga bongga, <laughs> di ba? Katulad ng kay Ne-Yo, di ba? Noong nakaraan na nag-perform siya dito sa Miss Universe noong twenty eighteen, di ba? Remarkable talaga yung, yung kanta niya at yung nanalo si Catriona Gray. So, yung music ni Ne-Yo ang nagre-remark sa atin. So, kung ipapanalo dito si Miss Philippines, yung music ni Maroon five ang magre-remark sa atin. Di ba? So, yon. I'm so excited, syempre, para dyan. At eto nga ang sumunod na chika. Mama Sam, Anntonia Porsild pupunta na sa Pilipinas this coming January twenty-nine. So tingin mo, Mama Sam, magkakaroon kaya sila ng project na dito ni Michelle Dee? Ano ang chika mo dito? Hmm. Siyempre, ang chika ko dyan ay excited ako kasi syempre nandoon si Michelle Dee. Tapos parang ayan na, magsasanib puwersa na sila. Alam naman natin na parang maganda yung naging relasyon nila bago pagkatapos ng Miss Universe, di ba? Bago matapos yung Miss Universe at naging very close sila at marami tayong naririnig na gagawin nilang project at excited ako doon kung ano yung project na pagsasamahan nila. At eto na yung kauna-unahang pagkakataon uling magkikita sila after ng Miss Universe. So, tingnan natin kung ano ang eksena, kung papalag ba dyan si Madam Melanie Marquez. Kasi di ba si Madam Melanie nagsalita regarding kay Anntonia. And then after nun, parang wala tayong naririnig kay Michelle Dee, tahimik siya. Tapos nandoon lang siya sa eksena niya. So parang it's time na malaman natin kung ang dalawang to ay magkiklik pa ba after syempre ng Miss Universe. And then ano, nandoon ako sa na-excite ako. At lalo na ngayon, syempre, ang daming ngayong bagong mga eksena ngayon dito sa Miss Universe Philippines na hindi ko alam kung gagawin ba nilang guest itong si Anntonia Porsild. Wala tayong balita dyan. Pero isa lang ang nalalaman ko. So, maraming bagong chikang darating. <laughs> Charot! So, yun. Kasi syempre, marami tayong inaabangan sa kanila at doon, malalaman natin kung ano ang project na gagawin ni Anntonia Porsild dito sa Pilipinas. O, di ba? Exciting yan. So, at eto nga ang ating huling chika. Mama Sam, mga reyna na galing na sa mga beauty pageant, dapat pa bang sumali talaga uli sa national pageant?
To be honest, syempre, nagugulat tayo sa mga naririnig natin, di ba? Katulad ngayon, di ba, si Miss Earth twenty sixteen, lalaban uli ng Miss Ecuador sa national pageant. Ayan ay nakakagulat na balita kung iisipin mo. And then, mga beauty queen sa Binibining Pilipinas, magsisisalihan dito sa Miss Universe Philippines. Kumbaga parang, kung iisipin mo, nakakagulat, bakit paulit-ulit kayong sumasali? Bakit gusto nyo pang sumali? Eh, ti-, ti-, naging title holder na kayo doon sa isang national pageant. So, para sa akin, wala namang masawa, masama kung sasali sila kasi choice nila yon. And then, sabi ng ganon, ang dream ay very open naman daw sa lahat at valid tayo sa ating mga pangarap. Pero kasi, sabi ko nga, nakakapanghinayang kasi kapag natalo uli sila. So, sana lang sa akin lang, kung sasali uli talaga sila, make sure lang na may ibubuga talaga sila. Dahil mas nakakaloka kung matatalo sila ng baguhan, di ba? So, yun. So, yun lang yung akin. So, magkakaalaman yan pag nagsimula na yung Miss Universe Philippines, kung ano ba yung mga gagawin nilang eksena, at kung papayag ba sila na basta-basta lang sila matalo ng mga baguhan, di ba? Kasi syempre, yung mga baguhan naman, eh, challenge yun sa kanila kasi veterana tong mga to. Hindi imposible na malampaso sila ng bonggang-bongga, pero hindi rin imposible na malampaso din sila ng baguhan. So, challenge to sa mga sarili nila, sa mga gagawin nilang eksena at kung paano nila ipapanalo ang isang pageant. Basta ang importante, dapat alam nila kung paano mag-level up at kung paano mag-transform sa isang beauty pageant. Di ba? So, it doesn't matter kung sumali uli sila. Eh, di tingnan natin kung manalo sila. Eh, katulad na lang halimbawa, di ba, nung sa Nigeria, nung nakaraan. Sumali siya sa Miss Nigeria. Di ba, eh dati top five na siya sa Miss World. Imagine mo, top five siya sa Miss World. Natalo siya doon sa national pageant nila. Hindi siya yung ipinadala. So, so sad, <laughs> di ba? Kasi parang ang taas ng ranggo mo eh. Tapos nalampaso ka lang ng ganun-ganon lang, di ba? So, ayun yung dapat ingatan ng mga girls na title holder na or nagkaroon na sila ng chance na makakumpit sa isang international pageant. Kung hindi sila prepared, huwag silang sumali kasi baka mawala sila sa eksena ng bonggang-bongga. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!